Audio Jungle.
Gawa tayo ng body cam guys. Ayan. Homemade body cam. Tingnan nyo guys ang aking gawin. Nagbili po ako ng ganyan.
Para sa bike
Ano siya, pambike. Ilagay sa manubila.
po ito.
Kita nyo guys. Yan o.
Yung
Ngayon, magkuha po ako ng yung pandikit-dikit.
tanggalin lang natin to.
Yung para matanggal-tanggal lang siya. Ayan.
Kita nyo?
Tingnan nyo guys kung ano ang gawin natin. Pwede nyo ito gayahin, lalo na mag-travel-travel kayo.
Kailangan natin ito. Yan. Di ba? Dikit. Yung isa, ito pinutol ko. Lagay natin dito. Tanggalin natin tong screw. Lagay natin dito. Lagay dito. Tapos, i-attach natin dito. Yan o. Inanuhan ko dito. Nilagyan ng sinulid para dikit siya. So, para mo dikit yan siya dito. So, ang gawin natin dito, ganun yan, para magdikit-dikit lang dito. Yan o. Yan. Dikit siya. Diba? Iskruhan natin. Kailangan butas yung dito. Kailangan butasan kasi hindi siya papasok yung screw. Kailangan butasan. Gamitan natin tong mga ano. Yan o. May butas na siya. I-attach lang natin. Yan o. Kita nyo o. Attach natin to. Balik lang natin ang screw. Yan o. Diba, naka-screw na o. Ganon din dito. Tanggalin natin to. Yan o. Hmm. Diba? Ngayon, ito, nilagay ko na to. Hmm. Ano?
Hmm. Hmm. Yan o. Kahit mag-travel ka, hindi ka na maghawak-hawak ng selfie stick. Mm. Ano na, oh, travel kahit saan ka punta. Mabilis lang daw, tanggal-tanggal lang oh. Hindi siya malaglag, no. Dikit na dikit. Mm. Dikit na dikit siya.